Ang video na ito, mga kaubayan, ay papunta ako sa pasyente ko at chicheck-upin ko po siya. Ngunit dito sa aking dadaanan, mga kaubayan, ang daming chichirika, oh. Oh, ang dami. Nakuan. Ayan po. Hanggang doon. Puro chichirika po, mga kaubayan, hanggang doon. Itong chichirika na ito, mga kaubayan, ay ito po yung mabisa sa anti-cancerous po. Anti-cancerous po ito, mga kaubayan. Ayan. Ang proseso ng paggamit po namin nito, kinukuha po namin yung tatlong dahon nito, linalaga po ng tatlong basong tubig. Linalaga ng 10 minutes o 5 minutes. Pagkatapos po, yun po ang pinapainom namin sa anti-cancerous po. Ngayon, pwede naman po, mga kaubayan, itong dahon niya na ito ay pwede rin po na ibabad sa tubig, magdamag, saka po inumin. Sa anti-cancerous po, yung spirit po nito ay hahalo po doon sa tubig, mga kaubayan, para sa mga anti-cancerous po. Eto, napakarami po, mga kaubayan, oh. Kaya pagpatuloy ko po ang paglalakad, mga kaubayan, kasi banda roon po yung pasyente ko na kwan, tara na po. Doon pa po, mga kaubayan, bukas po yung gate nila at dire-diretso na lang po akong papasok. Kasi ito na po yung last na check-up ko sa kanya, mga kaubayan. Ginamot ko po siya. Minsanan ko lamang pong ginamot na kwan. Yung pasyente ko na ito, mga kaubayan, ay ito po yung inayawan ng mga manggagamot. Inayawan ng mga manggagamot sa Cavite. Kahit saan siya magpagamot, kahit dito sa Zambales, mga kaubayan. At hindi din nakuha ng doktor yung kanyang karamdaman. Pero sa awa ng Panginoon po, nung ginamot ko po, oras lamang po, eh, gumaling na. Kaya ngayon po ang check-up niya, mga kaubayan. Ito na po yung last, mga kaubayan. I-check up ko po siya ngayon. Pagkatapos ay iiwanan ko na po siya. Pupunta naman po ako sa ibang lugar, mga kaubayan. Doon naman po ako magmi-mission ngayon sa ibang lugar.
Ito, halos isang angkan ito, mga kaubayan. Sister, andun siya?
Opo.
<laughs> Asawa niya nandyan?
Opo.
Ah. Naihanda kayo <laughs> yung pinapahanda ko.
Ha?
Saan kayo punta?
Wala, dito lang.
<laughs> Presko dito, no? <laughs> Tuloy muna ako doon, Brad. Oo. May bisita yata siya.
Wala, Shopee.
Ah, siya. Ba't may tricycle doon, sister?
Opo, Shopee yun.
Ah, oh, sige.
Sa kanila yung tricycle na isa. Kanila yung tricycle.
Ah, sa kanila ba yan? Oh, sige, sister. Kaya, <clears throat> iche-check up ko lamang po ito, mga kaubayan, itong pasyente ko. Tapos, pupunta naman po ako sa ibang lugar at doon naman po ako magmimisyon na kuan. At bali tapos na po ako dito sa Castillo, Zambales. Kaya pupunta naman po ako sa ibang lugar. Napakaganda itong lugar po nila, mga kaubayan, tahimik na tahimik po. Pagdating ko po sa kanila ay papatayin ko po ang camera para sa ganun po, mga kaubayan, ay ayun po siya, nakatayo sa may tricycle. Mga kuan, magaling na po siya, mga kaubayan, bali check up na lamang po. Kaya papatayin ko po ang camera, mga kaubayan, kasi iniiwas ko po na makita po sila sa mga video. Kaya hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.